Pag tinanggal ninyo ang battery at namatay ang sasakyan, there's a possibility na may problema na kayo sa inyong alternator. Pwedeng magkaroon yan ng warning sign sa inyong instrument panel. May makikita kayong red battery sign dyan, ano? At ang posibleng problema niyan is yung alternator. Pwedeng yung belt ng alternator ay may problema o yung mismong inyong alternator ay hindi na nagpuproduce ng power sa inyong kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron akong nadaan ng isang problema, no? At yun nga daw, every time na tinatanggal niya daw yung battery, okay, na naka-start yung sasakyan, namamatay daw yung sasakyan niya. At yun nga, ano daw ba yung posibleng problema ng kanyang sasakyan? There's a big possibility, no, na yung inyong alternator ay hindi na nag-work o hindi na siya nagpo-produce ng power. On the idea, okay, ito lagi ko naman siguro nasasabi to sa inyo, no, sa mga nanonood dyan. Ang ating alternator, ito yung generator ng ating sasakyan. So once na nag-start na yung sasakyan, ang magpo-produce na ng power sa buong kotse is yung ating alternator. Si battery ay support na lang. Okay? Kumbaga, kung nagpi-failed si alternator, nandyan si battery. Pero kung okay si alternator, china-charge niya rin yung battery habang nagpo-produce ng power dun sa ating mga electrical component. So once na tinanggal ninyo yung battery, na naka-idle ang sasakyan at namatay ang makina, yung inyong alternator ay hindi na siya nagpo-produce ng power. On the normal, pag ayos ang alternator at sinukat ninyo yung kanyang voltage, nasa 13 to 14 volts yan. Now, pag sira yung alternator, pwedeng nasa 12 volts pababa lang yan. Okay? So, ibig sabihin nun, hindi nagpo-produce ng power si ating alternator. At normally, makikita nyo yan, magkakaroon yan ng battery sign sa inyong instrument panel pag naka-start. And once na nangyari yan sa inyo, there's a big possibility, no, na bigla kayong titirik dyan. Kasi ang nangyayari dyan, ang nagpo-produce na ng power sa ating sasakyan ay si battery. So once na nalobat si battery, wala na, mamamatay na ang inyong sasakyan. Kaya kung sakali mang mai-encounter nyo to, pumunta na lang kayo sa pinakamalapit na alternator shop para ma-check kung kumusta ba yung inyong alternator. Isa pang way ng pag-check niyan, halimbawa nakaandar yung sasakyan, Kuha lang kayo ng metal, yung mga manipis na metal, kahit yung alambre na metal. Then, i-check, idikit nyo siya dun sa alternator. Kung namamagnetize niya pa, ibig sabihin, pwedeng working pa yung ating alternator. Pero, kung ang scenario is nilapit mo yung parang metal rod, okay, manipis na, magaan lang sanang metal, yung iba, screwdriver, depende sa anong merong available, ano. Pag ayos kasi ang alternator, nagmamagnetize siya. Mahina lang yung magnet, ano, hindi naman sobrang lakas, pero nagmamagnetize siya. Kumbaga parang hihilahin niya para dumikit sa kanya. Pero pag sira na yung alternator, hindi na nangyayari yun. Kumbaga wala na siyang magnetic. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards dito. Kung sakali mang pag tinanggal ninyo yung inyong battery, eh namamatay ang inyong sasakyan. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.